Ginhawang ginhawa ang katawan ni Eden habang nakasakay sa air-conditioned na kotse ni Burton. Alam mo, Burton, pakiramdam ko papunta ako sa isang bakasyon. Ngayon lang medyo naiba ang natatanaw ko eh. Kasi laging yung karerahan ang nakapronto sa mga mata ko araw-araw. Nakahalukipkip si Eden habang nakasandal sa upuang kulay puti. May love song na maririnig sa radio cassette ng sasakyan. Mahina lang iyon kaya't lalong nakarerelax sa pakiramdam. Talaga, bakit ako palibhasa immune na yata ako sa tanawing iyan at sa sasakyang ito, hindi ko na nararamdaman ang masarap na pakiramdam mo. Nakangiti ang binata. Saglit na sinulyapan ang katabi sa upuan, pagkuway sa daang tinatahak naman ng kotse. Iyan ang isang advantage ng pagiging mahirap. Konting ginhawa, gloria na sa amin. Wika naman ni Eden. Ngayon ay maliwanag na sa akin. Minsan mas masarap pa ang pakiramdam ng mahirap kaysa sa may pera. Naiinggit tuloy ako sa'yo, sabi ni Burton. Ano bang bagay ang pwedeng magpasaya sa'yo ha, Burton? Nasa iyo na yatang lahat ang mga bagay na maaaring bilhin ng salapi. Sa gayon mahihirapan ka na ngang sumaya dahil wala nang bagay na hindi mo nakakamit, sabi naman ni Eden. Oo nga, eroplano na lang ang kulang at sariling barko ang wala sa akin. Bagamat kung magkakaroon ako ng mga yun, talos kong sasawaan ko rin. Kaya nga ako nalulong sa sugal dahil sa kagustuhan kong laging manalo at hindi man nangyayari. Ito lamang ang nagbibigay ng excitement sa boring kong buhay. Sa tinatamasa mo sa buhay, hindi ka pa rin kontento. Hindi. Kung ganun, simulan mo nang manalangin. Dasalin mong bigyan ka ng kakontentuhan ng Diyos. Ni hindi ako marunong magdasal. Hindi mo maalala man lang ang lumikha sa iyo. Hindi. Alam mo, Eden, ngayon ko lang naisip, kahit naglilimos ako sa pulubi, isa pala akong masamang tao. Biro mo, ni hindi ako marunong magpasalamat sa Diyos na lumalang sa akin. Hindi ka naman masama. Wala lang nagpapaalala sa iyo. O ngayong napaalalahanan na kita, matuto na ako magpapasalamat sa Kanya. Baka kono lang iyan. Hindi, totoo. At ipagdarasal ko sana matuto na akong makontento. Kahit hindi nagsusugal, huwag naman. Iyan lang ang excitement sa buhay ko. Aalisin pa. Sumulyap ang binata sa dalaga. Ngumiti. Napailing sa kanya ang nakangiti ring dalaga. Papasok sa isang maganda at malawak na bakuran ang kotse ni Burton. Nasa loob na sila ng White Plains Subdivision. Ang laki ng bahay niyo. Halos mansyon na yan ah. Patnang wika ni Eden. Nakamulagat sa bintana ng kotse. Sa laki halos hindi na kami nagkikita ng magulang ko dyan, sabi naman ni Burton. Inilagak ang sasakyan sa malaking garahe ng bahay. Inihinto. Taya na, ang sabi. Umibis iyon at bubuksan sana ang pinto ni Eden, pero nakaibis na rin ang dalaga. Salamat, dalaga. Dalagang mahinhin lang ang tinutulungang magbukas ng pinto ng kotse. Nakangiting wika ni Eden. Ganun ba yun? Napakamot sa ulo si Burton habang natatawa. Ganun iyon. Nakangiti namang tugon ni Eden.
Tena, wika ni Burton at nauna nang naglakad patungo sa pinto ng malaking bahay. Ngayon na lang ako makakatungtong sa bahay ng mayaman. Nakakahiya yata. Sumabay si Eden sa lalaki. Huwag ka nang mahiya. Anyway, hindi naman ang inaasahan mong mga well-behaved na taong naririto. At pumasok na yun sa pintuan patungong loob. Hindi kita maintindihan. Nalula si Eden sa gara ng salas. Ngunit wala namang party doon. Nasaan ang may birthday? Akala ko may handaan. Muling tanong ni Eden. Nandun ang lahat ng mga amigo at amiga ni Mami sa silid ng hindi na maituloy ni Burton ang sasabihin. Silid ng ano? Taka namang tanong uli ni Eden. Hindi sila tumitigil sa paglalakad ni Burton sa napakalaking bahay na iyon. Ngayon patungo na sila sa dining room. Sa silid ng madyungan, uumagahin na sila doon at doon nila pagpapartihan ang handa ni Mami. Ganun ba? Naisip ni Eden na tama ang sabi ni Burton nung una. Nasa dining room na sila. Mahaba ang mesang namamantila ng mamahaling taki. Nasa gitna ang lechon na mukhang napagsawaan na ng mga bisita. Ang daming putaheng nakalagay sa mamahaling lalagyan kahit nakakain na ang lahat. Sa tapat ng mesa may chandelier na ubod ng ganda sa kisame. Maging ang mga upuan ng mesa ay tila nilirok ng mahusay na eskultor. Ang daming pagkain, sabi ni Eden. Makapagbabalot ka pa, sabi naman ni Burton. Ako magbabalot ng uwi. Tila napahiya ang dalaga. Hindi, ang maid ang pagbabalutin ko para sa'yo. Kumain muna tayo. At inabutan ni Burton ng plato si Eden. Hindi malaman ni Eden kung paano pagkakasyahin sa malaking babasaging plato ang dami ng pagkain. Gayunman pinilit niya yung pagkasyahin upang matikman niyang lahat ang mga putahe na ang iba'y hindi niya alam kung ano ang tawag. Naupo sila ni Burton sa mga silya sa isang gilid ng mesa, magkatabi. Nagsimula silang kumain. May isang maid natatanaw-tanaw sa kanila at tinitingnan kung ano pa ang kailangan nila. Nang makitang wala pa silang juice ay binigyan sila nito. Baka gusto mo ng alak, pambabae. Pagkuway sabi ni Burton. Hindi ako sanay uminom ng alak. Tugon naman ni Eden. Sarap na sarap sa pagkain. Mula sa kinaroroonan nila ay tanaw na tanaw niya ang nakahilerang bunton ng mga putahe. Iniisip niyang sa dami yun ay talagang magsasawa siya. Hindi masisisi si Burton na magsawa na rin ang mga iyon dahil araw-araw ay masarap ang kanilang pagkain. Kung paano ang tubig ay masarap lamang at kailangan ng isa lamang na uuhaw. At kapag natighawa na ang lalamunan, ano pa ang silbi niyon? Nakakasanok, hindi ako ganahan dito. Kaya nasa hardin tayo kumain, yaya ni Burton. Sige, tugon naman ni Eden. Nang sumang-ayon ang dalaga, binuhat ni Burton ang plato niya at juice. Gayon din si Eden. Lumabas sila at sa mesang nasa hardin doon sila kumain. Ang mesang bilog ay nabububungan ng malaking payong. Makikita ang swimming pool na malapit lamang doon. Ang magagandang bulaklaking halaman ay nakaiingay gayang tingnan. Ang ganda-ganda ng pagkakaayos ng hardin iyon. May mga ibong nakakulong sa malalaking kulungan, nakasabit sa isang punong kahoy, orange ang mga dahon. Paano kang nakakatiis sa bahay namin ha, Burton? Maikukumpara sa palasyo ang bahay niyo? Tanong ni Eden habang kumakain.
Sa akin malaki o maliit ang bahay ay pareho lamang. Mas may kulay pa nga ang buhay ko kapag nakaupo ako dun sa upuan niyo. At least iba, nakangiting tugon ng binata. Okay ka rin, Burton, hindi ka mapangmatang tao, sabi naman ni Eden. Yun ang hindi ko ugali. Paano ako mangmamata ng tao? Dating kartero lang ang itay ko. Tumama lang kami sa sweepstake ng primera premyo, kaya naging milyonaryo. 14 anyos na ako noon, kaya naranasan ko rin ang buhay mahirap. Galing ka sa pagiging mahirap, dapat ramdam na ramdam mo ang saya ng pagiging mayaman. Noong una, pero habang tumatagal, nai-immune ako sa material na dulot ng salapi. Ano ba yan? Nakikinikinita ko na kung gaano kaputla ang buhay mo, kahit mayaman ka pa. Kaya nga lang ako nagkaroon uli ng excitement buhat ng makilala kita, Eden. Binobola mo ba ako? Gwapo ka at mapera. Sawa ka tiyak sa chicks. Tama ka. At sa pag-asawa ko, wala na akong magustuhang babae. Baka naman lalaki na ang itry mo at nang maiba. Natawa si Eden. Ano ko pang borderline? Hindi yata. Pero may natagpuan akong babaeng iba sa lahat. Ikaw na. Nakatitig si Burton sa kausap habang nakangiti. Ano ang ibig mong isipin ko sa sinasabi mo? Sa akin. Nakahihigit ka sa sino mang babae, Eden. Ganun. Para sa'yo dahil boring na para sa'yo ang maraming babaeng nakasama mo na. Maliban sa akin. Ako ang tanging babaeng laging nakapantalon at ang kasakasama ay mga kabayo. Kaya iba ako. Pero kapag pinagsawaan mo ang kasama, hindi na rin ako iba sa kanila. Wika ni Eden. Hindi naman. Ganun yun. Sinabing hindi. Magsasalita pa sana si Eden nang may marinig na tinig buhat sa balkonahe. Iho, nandyan ka pala. Wika nito. At lumapit ang 50 anyos na mami ni Burton sa dalawa. Nanalo ka ba? Bati ng binata sa ina. Saglit na huminto sa pagkain. Tumingin sa malapit. Natatalo nga. Birthday na birthday ko pa naman. Ang tugon nito. Hindi nakangiti. Happy birthday po. Tila nahihiyang bati ni Eden. Nakangiti sa may edad na babae. Tumingin naman iyon sa kanya at ngumiti. Thank you, Iya, sabi nito. Mami siya si Eden ang nagtuturo sa akin ng mga bayo. Pagpapakilala ni Burton kay Eden sa ina. Babae. Nagtuturo ng mga bayo sa isang lalaki. Iba. At muling ngumiti ito kay Eden. Hindi naibigan ni Eden ang birong iyon sa kanya. Gayunman pinilit niyang ngitian ang na lamang iyon. Hindi ka na ba uupo? Tanong ni Burton sa kanyang mami. Sino may sabi sa'yo? Malaki ang talo sa akin. Nagpapaalis lang ako ng malas. Kailangan kong makabawi kahit umagahin pa kami sa upuan. Siya babalik na ako sa loob. At matapos sumenyas na aalis na sa dalawa, ay umalis na nga yun. Halos araw-araw ganyan ang buhay ni Mami. Sabi ni Burton kay Eden nang wala na yun. Hindi siya nagsasawa sa pagsusugal. Patuloy pa rin ang pagkain ni Eden. Parang hindi. Iba-iba naman kasi ang klase ng sugal na nilalaro niya. Kapag sawa na sa mahjong, nagpupunta naman sa kasino. Hindi nga ba't isa sa mga operator ng kasino sa hotel?
Ay ang aking daddy. Umiinog palang buhay niya sa sugal. Ganun nga, kung paano ang mundo mo ay umiinog sa kabayo, sa karerahan. Palagay mo ba maganda ang paningin ng Diyos sa karera at kasino? Hindi. Pero diyan tayo nakababad. Alin ba ang mas hindi maganda? Magtrabaho sa paggawa ng alak at sigarilyo, karera o magsugal? Tanong ni Burton. Pare-pareho lang yata yun. Tugon naman ni Eden. Ikaw hindi mo ba iniisip na baguhin ang paligid mo? Pagkuway tanong ng binata. Paano? Di pag-isipan mo kung paano. Nakatitig si Burton sa dalaga. Eh ikaw hindi mo ba iniisip na pagwelgahan ang mga karera at kasino? Nakatitig din si Eden sa lalaki. Hindi pa ako sawa eh. Alam kong mali, pero marami pa namang panahon para magbago. Saka na lang. At natawa na si Burton. Si Eden naman ay tumaas ang isang kilay.